Sa pagbabahagi ng kwento mo sa amin. At syempre, higit sa lahat, salamat kay Disney at kay Teacher Jam kasi sila po talaga ang mga naging guro namin ni JC at ni Althea sa FSL na Filipino Sign Language. Pangarap ko na balang araw ay yung mga deaf roles ang gaganap ay talagang deaf actors. Si Disney gustong mag-artista niyan, kaya yung mga director dito napakahusay din po na artista niyan. At sana yung deaf community po dito sa Pilipinas talagang pahalagahan natin. At kung meron po tayong oras, hinihikayat ko din po kayong lahat na aralin din ng FSL kasi isa po ito sa mga napakagandang lengguwahe natin dito sa Pilipinas. And thank you po kay JC De Vera at Althea na may angking swerte yata kasi kami ni Sir Baron ay nagtagumpay bilang mga magulang niya. Kaya thank you, Althea. At thank you po sa lahat ng pumunta dito para sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. Ako na pong nagsasabing wag na nila akong puntahan pero talagang matitibay ho sila. Kaya <laughs> salamat po sa walang sawang suporta sa lahat ng pagsisipag at pagpunta niya sa akin. At inaalay ko din po to sa mama ko kasi siya po talaga yung naisip ko sa character na to. At habang nandito tayo, eh, babatiin ko na din po si Yaya Pat, ang aking yaya since birth. Sabi ng mga kapatid ko, "Ate, may ganap ka ba ngayon?" Kasi naka-Facebook Live si Yaya. Andito na nga po si Yaya. And of course, Tita Liza, I admire you so much. Talagang sinisikap ko pong maging mabuting artista dahil kayo po yung mga kamag-anak ko at ayoko po kayong mapahiya. So thank you po ulit sa Gawad Pasado, sa pagpapahalaga sa mga pelikula. Mabuhay po ang pelikulang Pilipino at ang deaf community sa Pilipinas. Maraming salamat po.